Ayan. Magandang umaga po mga kapatid. Kumusta po kayo? Welcome po sa Kuya Jom's T V. Ngayon mga kapatid, nandito tayo sa Grotto Pet Market. Mag-update lang po tayo ng mga presyo ng mga ibon dito kung nagbago ba o hindi. Ah, ngayon mga kapatid, maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa aking vlog. Tara mga kapatid, samahan niyo ako mag-update. Tara. Boss Khaled, good morning. Ayan, oh, nandito tayo sa Grotto Pet Market ulit. Nagkita-kita ulit.
Morning, good morning, good morning.
Ayan, good morning. Ayan. Napakaraming ibon na naman ni Boss Khaled mga kapatid. Oh. Ayan. Grabe. Unahin natin to mga budget meal na.
Eh, wala naman market eh.
Mga
Lalo ngayon, bagsak ang ibon eh.
ito mga red eye.
Mga reta yan, mga wapok, ah, uh, bronze palo na abs one.
Okay, magkano boss?
Ang pares kaya, one thousand na lang pares.
one thousand na lang daw dito mga kapatid kay Boss Khaled. Ha? Ang daming ibon na naman to mga kapatid. Oh.
Ha? Si Jason, kukuha ba yun? Kumukuha yun. Kaso barat.
Para kay boss, magkano? Ganon din ang presyo boss. five hundred.
Alin? Oo. Ito five hundred pares.
Grabe, ang ganda oh.
Dito sa mature six hundred. Ito.
Sige boss. Yan. Pagkalahatan boss, magkano?
two fifty sige bibigay ko. Pero pag pares pares six hundred.
two fifty.
Magulang kasi ito eh.
Ah, six hundred. Okay.
Mature to magulang.
Unahin natin ito sa taas.
Yan. Yan, tanggalin mo sa ilalim yan.
Boss, anong karga nito mga ano mo?
Normal na lang natin, pero bahala sila pag may lumabas na reta yan.
Okay.
one thousand na lang yan, pares na.
one thousand na lang daw po ito mga kapatid ha.
Okay, brother Ali. Morning. Ito ano, uh, one two pares.
Ito boss.
Ito five hundred.
Nalutino. Okay. one two rito mga kapatid. Ito para sa ito, ito.
Yer.
five hundred. Boss, sa mga kakatel mo.
Yan, one five lang yan, pares na.
one five lang daw dito mga kapatid ha, kay Boss Khalid ha. Sa kakatel ni Boss. Ayan. Next natin ito.
Yan, two thousand pares.
two thousand pare sa isang palo. Sa, ito, ano ba ito boss?
Palo kasi ito, two thousand.
Okay.
Palo tsaka split palo.
Okay, two thousand.
Ano? M, uh, pearl palo tsaka ano. Pares na yan. Pares na.
Boss, so, mga albino, magkano?
Sa albino natin, bigay ko na lang ng one eight pares na.
one eight pares. Ayan ha, mga kapatid. Sa Lutino, two K.
Sige, sige, baka Yan, to kanyer.
two K sa Lutino.
Ito to kay sa Lupino dito, one eight na lang rito sa albino.
Okay boss, salamat. Next natin boss.
Yan, di ba nadala yung ano, yung pagkain natin na ano? Sa booster. E tawad pa yan, boss.
Ay, nahulog na. Boss Khalid dito.
isang libo pares.
isang libo pares dito mga kapatid ha. Meron pa rito si boss na cinnamon.
Yan, bronze palo, one five yan, pares na.
Ganda to. Bronze palo na cinnamon, ano boss? Half one. Magkano boss?
Bigay ko na isang libo para mabilis. one five, one five sana yan eh.
isang libo na lang dito mga kapatid ha.
Oh.
Bronze palo na cinnamon na half one. Ito meron siya rito.
Yan, mga opaline albino yan.
Mga, alin dito pala itong dalawa?
Parehas lahat yan.
Ah, itong tatlo. Magkano sa parisan?
two thousand na to, one five.
one five dito mga kapatid ha. Naka-ready na si Boss Khalid dito sa mga karton niya. Pag alin pa ba'y bumili oh. Grabe.
Ganyan talaga para dire-dire.
Ready na ano. Boss dito boss, magkano? Magkano rito boss?
Dito, five hundred na isa niyan dito.
five hundred isa, ayan oh.
Yan, parehas lang.
Ito meron pa siya boss. Ito binibinta ba ito?
Eh, sa poodle natin, back female yan, six thousand ito. May papel to, eight thousand na lang.
eight thousand. Mga poodle, ayan mga kapatid ha.
Malaman day. Malaman day. one five pares.
Ito boss, so Alps one mo magkano?
eight hundred na lang, pares na.
eight hundred na lang daw dito mga kapatid sa mga Alps one ni Boss Khalid. Ayan. Ito pa. Ganon din to, eight hundred. one.
Oo, pare pare, eight hundred na lang din yan.
Okay.
Basta dito, diretso eight hundred para mabilis.
Uh, pakita na lang natin ano. Ayan mga kapatid, screenshot nyo na lang po ha. eight hundred dito ha. Sa mga O B Alaya sa blue. Ito, ganon din, eight hundred. Ang daming ibon na naman ni Boss Khalid. Ayan o, mga kapatid. Boss Khalid, sa Zebra Finches, magkano?
eight hundred.
eight hundred sa mga Zebra Finches ni Boss Khalid. Ay mga kapatid, ang maganda oh. Grabe. Sa black chick mo, boss, magkano?
Hello? isang libo na lang yan, classic na lang.
Ah, classic pala to. Ayan mga kapatid, isang libo na lang daw. Mga classic. Ito, isang libo na lang din to mga kapatid. Na Alps one.
isang libo rin yan.
Okay.
Boss, dito ka sa harap, boss. Ang bahay ko po mismo is ano?
Ito, meron din si Boss Khalid na ito, bros. Bronze.
Oh, bronze palo yan.
Magkano?
one five yan, pare.
one five pares, okay. Pakita na natin. Ito boss, anong mga karga nito?
isang libo lang yan, pare.
Sa libo lang pares dito. Ayan na. Sunod natin ito, eight hundred ano.
eight hundred lang yan.
Puro eight hundred dito mga kapatid sa baba. Ito, ayan oh. Screenshot nyo na lang po mga kapatid. Ito, back to back bar blue. Magkano?
isang libo yan, pare.
isang libo dito sa move.
eight hundred lang.
eight hundred, okay.
Diretso na sangan daan.
Ito naman, boss.
Isang libo lang yan pare.
Isang libo sa mga back-to-back green opa. Ay, sorry. Paayos na lang, boss. Ito, boss.
eight hundred na lang yan.
Ha?
eight hundred.
eight hundred. Ayan, mga kapatid, mga eight hundred na lang dito. Grabe, mura na rito kay Boss Khalid, mga kapatid. Ito mga Alps one, magkano sa Alps one?
Isang libo yan pare. Sa eight hundred na lang.
Isang libo, ayan ha. Okay. Ito, boss, magkano rito?
Paano yan pare?
Angatin na lang natin. No. one two pares dito mga kapatid sa kay Boss Khalid. Ayan, oh. Mga back to back green Ewing. Ay, sorry boss, sorry. Ito naman, boss. Yellow ball sopa. Saka pastel na opa.
Ayun, dalawang libo pare.
Grabe, ang ganda nito, boss.
Sure, Filipino yan ha, parehas.
Oo, ang ganda nito mga kapatid. Tingnan yung yellow ball sopa saka yung pastel opa na anong diin ng kulay. Okay to, boss, okay.
Pare.
Pares to okay mga kapatid ha. Grabe to, mga naka-split sa ino pa to mga kapatid ha. Ay boss, pasuyo na lang. Ay, ito boss, magkano sa Lutino sa Crimino?
Dalawang libo rin pare.
Dalawang libo rin pares dito mga kapatid ha. Ayan, kay Boss Khalid. Screenshot nyo na lang po mga kapatid kung ano yung magustuhan. Tawagan si Boss Khalid. Ayan. Lalagay natin yung number niya sa K B. Ito sa white, uh, white ball. Magkano pare?
Isang libo lang yan pare.
Sa libo dito.
Ganun din, isang libo lang yan.
Sa libo rin. Ayan. Boss. Back to back, par blue, Opa Dilute, saka green Opa Dilute. Magkano?
One five yan pare.
one five pares. Lako, ang baba na mga kapatid. Ito naman.
Yan, dalo, ano, one five din yan.
Okay. one five. Ganda. Ito boss, magkano sa mga bio perso saka sa blue perso? Ha?
One five din yan pare.
one five pares dito mga kapatid ha. Okay. Dito na tayo. Ito, boss, magkano to?
Isang libo lang yan pare.
Sa libo. Ito boss, magkano?
Yan, two five yan.
two five sa mga krimino. Ito naman, mga dalawang libo.
Dalawang libo yan.
Itong Alps one mo boss, magkano?
One two pare.
one two pares. Ito boss, magkano to? Ito ba yung dan?
Isang, ano, isang libo na lang yan.
Ah, isang libo.
Up one lang yan.
Alps one, okay. Ikot tayo para makita. Ikot lang po tayo mga kapatid.
Ito, boss, magkano ito mga bayo mo?
Isang libo lang yan, pare.
isang libo. Ito, ganun din, isang libo.
Oo.
Ayan mga kapatid ha.
Ay, ano yan? Hindi. Fail pala yan.
Kel palo.
one five yan, pare.
one five po ito mga kapatid ha. Ayan. Ito.
Hindi nakita na yun.
Nakita nga. Itong albino, one five sa albino.
Kaya one five lang yan, pare.
Back to back viewing. Boss, Khalid, magkano? Naupa.
Nakuha na to.
Nakuha na. Okay, shout out sa nakakuha nito ha. Ito mga mga O B halaya mo.
Ito, one five, one five.
one five dito mga kapatid ha. Boss, to, magkano? Ganda nito ha. Ito mga kapatid, ang ganda nito. Magkano rito, boss?
Isang libo yan, hagulay niya to, hagulay niya parehas.
Hago line, isang libo rito mga kapatid oh.
Babae lalaki na yan, babae to, frill back to, lalaki yung ano.
Ganda ano? Ayan. Ah, napakaganda. isang libo. Ito boss, magkano rito boss Khalid?
two thousand yan, opaline yan, matured.
Opaline, two thousand. Ito, magkano to?
Ano I D? one five na lang yan, pares na.
one five dito, pares dito mga kapatid kay Boss Khalid. Ayan oh. Boss, ito boss, magkano?
Isang libo lang yan.
isang libo. Krimina mo boss, magkano?
two thousand.
two thousand pati dito.
Ito, two thousand din, oh, pares pa, pare, pares.
two thousand, mga mature na to mga kapatid. Okay. Saan na ba tayo? Wala na. Ito boss, magkano?
one five yan, pare.
one five ito.
Yan, isang libo na lang yan.
isang libo na lang na to mga kapatid. Okay. Wala na. Nakita na to ano. Boss Khalid, lagay ko na lang yung number mo.
Ang number natin, zero nine four five, four two three, nine zero nine zero.
Okay boss, salamat.
Ah, meron pa tayo, zero nine five six, one nine zero, five zero four four kasi may nagte-text sa akin, di walang load kasi yun. Kaya hindi na ako nagre-reply eh.
Okay. Ah, sige boss. Salamat. Boss Joel, good morning.
Ah, good morning.
Good morning.
Kuya Jom.
Okay. Boss, ano ba ito? Ano na natin? Ito na lang.
Ayan, mga Alps one natin yan.
Magkano sa Alps one, boss?
Ito, eight hundred pare.
eight hundred pares yan.
Ito, nakuha na pares nito, four hundred na lang yan.
Okay, ito four hundred na lang, ano?
Dito, eight hundred na lang. O, pala.
Ah, okay. Ang ganda, ano?
Ito, ano, line ba to?
Oo, pala yun, boss. Yung isa ito, cinnamon, ano?
Tingnan mo ba yan?
Oo, cinnamon.
eight hundred na lang.
Okay, boss. eight hundred na lang daw yun, mga kapatid.
Ito.
Ito naman, boss. Magkano sa mga ganito?
Yung talo sa Calupino pa.
Okay, magkano, boss?
one two.
one to. Dito naman.
Dito, one K.
one K. Ito, boss.
Ito, one K din to.
Okay.
Albino sa katong five. Ito, eight hundred lang.
Dito, eight hundred. Parang ang dami mong Alps one ngayon, boss, ano?
Oo, dami.
Ito, boss, mga Green Opa Dilute, magkano?
Oo, one five pare.
one five pare sa mga Green Opa Dilute ni Boss Joel.
Tapos dito naman sa Crimino natin, eh.
Magkano sa mga Cremino, boss?
one eight naman dito pare.
one eight pares. Okay. Next natin. Ito, boss.
Ayan. Lutino Opa sa kaya Yellow Opa, two five.
two five. Dito naman, boss.
Ito, Lutino Opa. three K na lang.
three K na lang, no?
Ano lang ito, four months.
four months.
Ito, yellow bull sopa, saka Lutino, split opa na green.
Okay. Magkano, boss?
Ito, one two na lang.
one two. Dito naman sa mga green.
Ito, one two rin.
one two.
Back to back, split, Splitino yan. Opa.
Lutino.
Parehas Splitino.
Paris na, ano? Ilang buwan na yan, boss?
Ito, six months.
Okay. six months. Pwede na, ano? two months na lang pala. Hintayin nyo ngayon, ano?
Ito, mga po, saka Splitino.
Magkano, boss?
one K na lang.
one K.
Ito, split par blue parehas. Tapos, ito, split opa.
Okay, boss?
one four.
one four. Society, magkano sa, ano?
five hundred lang pares natin sa Society.
Society? five hundred pares. Ito, mga bata pa to, boss, ano? Ito.
Lutino sa Albino, one two.
Albino sa Lutino, one two. Pares na yan dito naman, boss.
Ito, one six.
one six.
Opa, pale palo.
Okay, boss. Ayan dyan lang, boss. Ito, ito, boss, magkano sa parisan?
one two.
one two.
Mga Lutino yan. Normal lang na lang mga Lutino.
Mga, okay.
Pati ito, one two rin.
one two. Albino, ano?
Oh, ito, one K.
one K, ano ba to?
Pale palo.
Tail palo. Okay, mga kapatid, ha?
Ito, sa ano natin, oh. Ito, Lutino rin yan, na normal.
Okay, boss.
one two lang din yan.
Magkano, ganun din? one two. Okay, boss. Ito naman, boss, magkano sa parisan na yan?
Ito, one six lang yan.
Okay, saka to, one six.
Oo, one six, one six na lang.
Okay, boss. Para kita natin, boss.
four hundred.
Okay na. four hundred parisan.
Pare.
Okay, yan mga kapatid, ha. Screenshot nyo na lang po kung ano magustuhan sa mga parakit, ha. two hundred each. Dito naman, boss, sa mga yellow ball.
one K pare.
one K pares. Ayan, mga kapatid, ha.
Sa white balls natin, ano lang, eight hundred.
eight hundred sa mga white bull. Okay, boss.
Pare.
Ito, boss.
Dito, bigay ko na lang to, two fifty isa.
two fifty isa. five hundred paresan pala rito, mga kapatid, ha. Ayan. Saka dito.
Dito, six hundred. Pare.
Mga opalay naman to. Next natin.
Antique natin, ito na lang.
Oo nga, ano, konti na lang, ano.
Kuha na yung mga dilaw eh.
Okay, magkano rito, boss, sa armpit?
Kaya seven hundred na lang yan.
seven hundred. Dito, boss.
Dito, two fifty. two fifty.
Sa mga ganito.
Oo, kahit palaki, two fifty.
Ay, ito. Ah, kahit para kita, okay.
Ito, palaki to.
two fifty. Nakautal na ako, mga kapatid, ha. Sanay na, oh. Nagsubo, no.
Sanay na yan.
Okay, boss, number.
zero nine six one, six seven zero, two one nine nine.
Okay, boss, salamat. Lagay ko na lang yung F B mo. Hi, good morning po. Good morning, good morning. Good morning. Ito. Ayan, mga kapatid, ang dami na namang ibon ni Tatay Rolly, oh. Ayan. Oh. Meron pa siya mga Lutino. Kaya magkano dito sa mga Lutino saka sa yellow ball?
Sa Lutino Opa, three five pare. Sa Yellow Bull Opa, one eight. Ayan.
Opo. Magkano po sa yellow ball sopa?
one eight na lang.
one eight na lang daw po pares dito sa mga yellow ball sopa. Sa mga Lutino, three five pares po ha.
Dalawa lang naman yung topang yan. Dalawa.
Ayan mga kapatid, ang ganda.
Ito yung pa, three five.
Okay. Ito po sa mga wild type mo.
one five.
one five na lang po. Ayan mga kapatid, oh. Kakatel po tayo magkano?
Yan, one six na lang dyan.
one six na lang daw po dito mga kapatid, ha, mga white fish ni Tatay Rolly.
Yung dalawa, one eight yan sa baba.
Itong dalawa, one eight po. Ayan ha mga kapatid, oh.
one eight pareho.
Saka dito sa mga Lutino naman, one eight din po. one eight din dito po. Ang baba nito mga kapatid ha. Next po natin. Tayo dito, magkano sa mga pak?
Ayan, one eight, one eight din yan.
one eight, ayan o.
Pablo Padillot.
Dito po, ganun din.
one two.
one two sa mga Blue Opa Dilute. Ayan mga kapatid ha. Ayan o. Ganda naman ito. Pablo Opa Dilute ni Tatay Rolly mga kapatid. Oh.
Mga sure na kay Hen yan. Yan, one two rin.
Ito po tay.
Lutino, back to back. one two rin pare.
Lutino, one two, back to back mga kapatid. Ayan. Mga mature na to, mga panalang na po. Ayan. Tawag-tawag lang po kay Tatay Rolly. Ito ang atin na natin tay.
Yan, mga ano yan, puro opapel yan. one two na lang din pare.
one two na lang din sa mga Destino. Ayan ha.
Pana lang.
Saka to. Tay, ano po ba to?
Ah, ito, mga six hundred isa doon sa ano.
Ay yung...
Filipino, saka dalawang op, dalawang opapel, saka dalawang Filipino.
Okay po. Magkano po sa Splitino?
six hundred isa.
Oh, six hundred ang isa. Okay po. Next natin.
Nakakuha na yung mga kasamang opapel, oh.
Ganda nito. Itong Parblo. Ang ganda nito mga kapatid. Ayan, oh. Split sa inyo po ba yung Parblo?
Oo, oh, six na yan.
Ganda nun. Ito po mga ampit po magkano?
two fifty lang.
two fifty ang isa. Nilalamig ano.
Mga six sa inyo pa yan.
Mga Alps one.
Parblo yan, mga pa, inakay ko yan eh. Kaya visual.
Opo. Ito po tayo magkano sa Alps one?
Ayan, eight hundred lahat ng parisan dyan.
eight hundred mga kapatid. Ayan, oh. Lalaki ng size. Lalo to. Oh. Mga pamuster ano po. Ayan.
Ito, mga probe na yan.
eight hundred din po.
Oo, eight hundred na lang.
Ito tayo sa mga green opa dilute mo.
Yan, one five pares niyan.
one five percent dito mga kapatid.
Green Padillot.
Ha?
Green Padillot.
Ayan, oh. Green opa dilute mga kapatid. Ayan. Saka to. Grabe ang ganda. Ito po tayo magkano?
Ah, Pablo Papel.
Opo, magkano po?
eight hundred na lang.
eight hundred dito po.
Puro eight hundred yan. Hanggang, yan, lahat yan.
eight hundred. Okay, ang ganda nito.
Hanggang doon sa dulo.
Oh.
Puro eight hundred pare.
Angat natin. Ito mga dilute blue, oh, blue opa dilute, ano po?
Oo, medyo bata lang eh.
Magkano po rito?
eight hundred na lang yan.
eight hundred na lang. Dito po sa mga Pablo, eight hundred, okay po.
Ganun din, eight hundred din.
Ito po ang tatlo dito, ano po yan?
Ayan, two fifty lang isa.
two fifty ang isa rito mga kapatid. Ayan, ha. Dito naman po, ito back to back green opa, magkano po?
Ah, eight hundred din yan.
Wala pong karga.
Wala, wala. eight hundred.
eight hundred na ito mga kapatid, ha? Kay Tatay Rolly ito.
Ito, eight hundred din.
eight hundred.
Yellow Bull.
Ano yung elbow, eight hundred. Ganda nito mga kapatid. Oh. Dito po sa Cremino.
Yan, one eight yan. Krimino na back to back.
Ito, one eight dito mga kapatid, ha?
Panalang na yan.
Mga panalang na po ito.
Nakasalang na nga yan.
Ayan.
Hinango ko lang eh. Ready to breed.
Ganda naman ito. Wala na po. Kaya ilagay ko na lang po yung number niyo.
Okay, thank you.
Okay, salamat po.
Thank you, thank you.
Ayan mga kapatid, oh, meron si Boss P J mga ibon dito. Ayan. Meron mga par blue. Merong gunpalo. Ayan, may itong yellow face. Si Boss P J. Ayan. Dami. Boss P J, good morning. Pinasadaan na natin yung ibon mo. Boss, alin ba yung atin dyan? Na ano?
Dito muna tayo, guys.
Ito, ito. Ito muna. Boss, magkano sa mga ano mo?
Yan, iba-iba kasi yan. Iba-ibang mutation yan. Meron dyan mga Lutino. Yung Lutino natin, five hundred isa.
Okay, boss. Ayun, yun, yun.
Yung mga Lutino natin, ito yung dalawang dilaw.
Okay, boss.
Tapos yung Slaty, ganun din. Slaty Opaline, five hundred.
five hundred, mura na yun ah. Tapos,
Tapos yung mga blue dilute natin dyan, five hundred din ang isa.
okay, boss.
Opaline na yan. Tapos, yung green Opa dilute natin, out natin ng ano, ah, seven hundred.
Itong green o padilute, ang ganda nun, no? Ayan, mga boss. seven hundred.
Opo.
Diyan ba sa Amog ba yan? Slate?
Ah, Slaty Opaline,
Ah, slate. Okay. five hundred ano?
five hundred po.
Okay, boss.
Tapos ito pong Parblue Opaline dilute natin, eight hundred naman.
Ayun, yun, yun, yun.
Yan. Parblue Opaline dilute.
Okay, boss. Ito na, boss.
Tapos ito, pale faded to. Itong Parblue Ewing Opa pale faded.
Ito. Ang ganda, ano? Ayan, mga kapatid. Magkano naman dyan, boss?
Yan po, one thousand na lang.
one thousand. Next time. Ito, boss, ano mga karga nito?
Yan, mga normal lang, mga opaline.
Na parblue, ano?
May, may Parblue Opaline, may three five po. Dito ma'am, six hundred ang pare.
six hundred isa, boss?
Opo. Uh, six hundred po.
six hundred. Ang pares na.
Pare.
Ayan, mga kapatid, mga six hundred po ang pares dyan, mga kapatid. Kung ano, screenshot nyo na lang po, ha. Puro parblue po yan, mga kapatid. Ayan.
Ilang months na yan, boss, mga parblue mo?
Mga bata pa po.
Mga bata pa, okay. Sige, boss. Unahin natin to.
Tapos dito meron tayong yellow face split opa sex link cock.
Okay, boss. Magkano naman?
Ito po out natin ng twelve K.
twelve?
Oo, split opa, yellow face.
Okay, boss. Tapos to, boss, yung...
Ito naman, uh, green dan palo, possible Y F.
Okay.
Uh, ungender siya pero uh, D N A na po. Uh, to follow na lang yung ano, result.
Mm-hmm. Pagka naging pala ito, boss, pwedeng ipares dito, ano?
Pwede. Opo.
Na, pag naging ano, okay.
Opo.
Magkano naman, boss?
Pwede po yan. Ito out ko na lang po ng ten K.
ten K.
Possible Y F.
Possible wife. Ay, mga kapatid, oh.
Pero pagka nagka yan, may iba po ang presyo.
Oo, oh, yun na nga, totoo. Pag nag, ano. Ito, boss?
Ito meron tayo dito, uh, Aqua B two, Opaline Pale Palo, Split Dilute. Ito, uh, D N A na rin to.
Okay, boss.
Uh, ongoing yung D N A.
D N A, yung result. Magkano naman, boss?
Yung result niya. Ito out ko po na seven K.
seven K.
Pero yung pagka-di ng papa niya, iba.
Oo nga, no?
Pero pale palo po.
Oo.
Parang dan kung titignan.
Okay, nga. And then, ang pagkano niyo yung pagka-gray, ano?
Opo.
Ayan, boss. Pakita na natin.
Ito,
Saka mo.
ito Aqua B two Opaline. Split Dilute.
Magkano dyan, boss? Okay, boss.
Ayan, uh, three five.
three five.
Opo.
Grabe, ang ganda nito rin.
Pero pagka walang D N A, ito kasi naka-D N A na.
Hmm.
Uh, asabay ng mga yan.
Oo.
Bali, D N A ko kasi may naghanap sa akin lalaki.
Hmm.
Ngayon sir, ito, uh, out po natin ng three five pagka naka-D N A. Pag na hindi naka-D N A pala, three thousand yung mga aqua natin.
Okay. three thousand. Okay.
Opaline na yon. Aqua B two, split dilute.
Ganda, oh. Hmm. Sana magkak, ano?
Opo.
Pero parang kaklamang sa kak, ano? Ang liit niya, ano?
Opo, kaya D N A ko rin.
Oo. Para sure, ano? Ayan naman, boss.
Ito na ako.
Ah, okay. Ay, ito, boss, magkano?
Ito naman, uh, itong Fire Blue Opaline, possible dan saka ito. Yung mauve.
Okay, boss. Ah, uh, magkano?
Yan, out ko po ng one five ang pares.
one five. No, sa Crimino naman, boss.
Yung Crimino Opaline po natin, three five.
three five, ang ganda nun.
Lamang po sa babae.
Ay, ito, boss, sa mga ano mo.
Ito mga possible red. Itong dalawang U-wing.
Oo. Mm-hmm.
Uh, green U-wing, split pale palo, possible red factor.
Magkano, boss?
Split top five ka. Uh, out ko po yan ng four five ang pare.
four five.
Pero yan sir, wala pang gender. Pina-D N A ko na rin din.
Oo.
Para sigurado na lang.
Okay, boss. Yung dalawa na yan, boss. Parblue ba yung isang yan?
Yan, ah, uh, pale palo. Fire blue, pale palo.
Oo, pale palo. Okay, boss.
Yan out natin ng seven hundred.
Sana tayo dito, boss. Magkano sa mga ano mo?
Yung mga Lutino natin yun, five hundred po ang isa.
Okay.
Dito po sa Green Personata, out po natin ng one thousand.
Ito namang parblue na to, uh, split ino po yan.
Okay, ito, ito nasa ilalim.
Yan, opo. Yan, seven hundred naman.
seven hundred.
Ito naman, blue U-wing opaline, uh, bio U-wing opaline, head na po yan, split ino, five hundred.
Okay, boss.
Tapos yung crimino natin dito, possible ka, out po natin ng eight hundred. Ayan, crimino.
eight hundred. Ito, lubusin na natin, boss.
Ito naman, uh, normal parblue lang to, three hundred lang yan.
Okay ba? Ito, okay.
Opaline. Opo.
Yung mga dilute na avocado line.
Yung mga green opa dilute natin dito, sir, bigay ko na lang ng one two to, pare.
one, two, okay.
Ito, proven pair na po sila. Uh, meron lang ano yung ulo, kaya medyo mababa.
Molting, no? Molting. Opo. Ito, boss.
Ito naman, pale faded. Uh, normal.
Na ganda, no?
Ito, five hundred lang.
five hundred. Opo. Ganda supply feeder, oh. Ito, boss, wild type ba to?
Ito, wild type personata. Ito po, out ko ng three five ang pare.
Okay, boss, magkano? three five. Opo. Ito naman, boss, angatin natin.
Ito naman, sir, uh, project uh, Crimino Opaline. Ito, meron, dit, meron tayo dito na uh, deck, deck Opaline Splitino, saka pastel Opa Splitino. Parisan natin three thousand.
three thousand. Ang baba na nito, mga kapatid, ha?
Ito naman, albino Opaline, saka pastel fire blue Opaline Splitino. Ito, albino Opaline.
Okay, boss.
Ito, out natin ng same na lang din, three thousand.
Grabe, mura na to kay Boss P J, mga kapatid. Next natin to. Mga kakate.
Yan yung mga kakatil natin na uh, ito halos puro kak eh.
Oo.
Ito tatlong tak. Ito tingin ko tat, dalawang kak na to. Ito lang ang possible head natin ngayon.
Oo, oo, ito.
Ang bigayan ko dyan, pagka dalawa, one five.
four, five. Okay, boss. Pagka sa kak, isa, isang piraso, eight hundred.
Isang peraso, eight hundred.
Ito, meron ulit si Boss P J dito. Boss, ito, magkano to?
Ito, uh, yung blue, uh, aqua B two dilute.
Okay, boss.
Ito, bigay ko na lang ng one five na lang ang isa. B two, opala, uh, B two dilute na.
one five na lang uli.
Aqua B two dilute. one five na lang po isa.
Grabe. Na lang, mga kapatid. Ayan, mga kapatid, ha.
Opo.
Tawagan niyo si Boss P J. Ayan.
Palid. Fire blue palid.
Okay, boss.
Opo. Mga babae po.
Magkano naman dyan, boss?
Out po natin ng ten K po ang isa. Fire blue palid na babae.
ten K isa. Hmm. Puro babae yan, boss.
sixty.
Walang ka.
Opo, puro babae.
Jackpot dito, mga kapatid. Kay Boss P J, ayan.
Yan po, makikita nyo po yung mata nagpupula.
Hmm. Grabe, oh.
Yan po, uh, ito Aqua B one Opa U-Wing.
Okay, boss.
Uh, out na lang natin, no, D N A siya, three thousand.
three thousand.
Ito, uh, Aqua B one, uh, possible Ino.
Okay, boss.
Ito, ongoing yung ano niya, yung D N A niya. Out ko to ng four thousand.
Okay, boss. Yung isa, boss, anong karga nito?
Ito naman, uh, green split Y F, split O five K.
Yung green.
Yan, no D N A siya. Bigay ko muna. Na, uh, ongoing ang process din yung D N A niya. Uh, bigay ko muna siya ng five K.
five K.
Opo. Pero naka-D N A na yan.
Oo. Okay, boss, wala na. No, yung magpapa-D N A, boss.
Wala na po. Yung magpapa-D N A po, pwede pumunta sa Grotto Pet Market. Dalhin yung ibon. Sa, sa tuwing Sunday yon. Tapos pagka Friday naman sa Bocaue Pet Market, ganun din po. Uh, ang singil natin four hundred kada per head.
Sa per head.
Opo, ang D N A natin.
Okay, boss, lagay ko na lang yung number mo sa F B, oh.
Opo, meron din tayong mga iba-ibang ibon. Pwedeng umorder.
Hmm.
Marami tayo.
Okay. Sige, boss, salamat.
Thank you, thank you po.